Sa hilagang labas ng Paris, may kagubatang pinagmumulan ng lagim, ang Montmorency Forest. Masikip ang mga puno at kahit tirik ang araw, tila ba natatakpan ng anino ang lahat. Matagal nang binabalikan ng matatanda ang babala. Huwag kang papasok sa gubat pagsapit ng dilim. Doon ay may espiritong pagala-gala, ang multo ng Montmorency. Iba't iba ang kwento ng mga naunang nawawala. May mga namumundok na bigla na lang nawala ng alaala. May mga batang pinilit ng pamilya na hindi na muling bumalik. At may mga mahilig sa kabutit halamang gubat na huling nakita ay humihingi ng tulong bago mawala. Sabi ng ilan, parang gumagalaw mismo ang gubat, parang nililito ka ng daan, binubura ang bawat alaala ng nakaraan kapag naaninag ka na ng multo. Isang malamig na Oktubre, sinubukan ng tatlong estudyante, sina Luke, Simone at Adrian, ang lakas ng loob nila. Kulang sila sa takot, dala ng modernong gadgets at pagmamalaki ni Luke na hindi naniniwala sa kababalaghan. Malakas ang tawanan at lakad-lakad hanggat hindi nila napansin na unti-unting lumamlam ang paligid at nadama nilang naninikip ang hangin. Habang papalalim sa gubat, parang minamasa ng lumot at ugat ang lupa at parang may dumadapong malamig sa batok ni Simone. Biglang sumingit sa pandinig nila ang isang awitin na mahina't parang ungol ng hangin. Melodiya na maliwanag pero marahas, walang salitang maintindihan. Nilakasan ni Luke ang ilaw ng cellphone at nang limiin niya ang paligid, may mga aninong sumasablay sa gilid ng kanyang paningin. Sa di inaasahan, napadpad sila sa isang liwasang matagal nang hindi dinadaanan. Walang dama, puro abo, puro ugat na parang mayawit sa kanilang mga binti. Sa gitna ng lilinyahang puno ay isang lumang balon. Ang bibig nito ay pinapalibutan ng mga batong kulay abo, at ang ukit, mga nagkikisay na mukha, puro takot, puro pighati.
Biglang tumigil ang awitin. Walang tunog kundi sariling hininga at yabag. Lumapit si Luke, tiningnan ang loob ng balon. Itim, parang walang dulo at may amoy na mapait, amoy bulok at asin. Sinubukang kuhanan ng litrato pero lahat ng picture ay puro ulap. May itsura ng baluktot na mukha na parang nagsusugangaw. "Mukhang wala namang multo, puro usok lang," sigaw ni Luke. Tinatawanan ang kinakatakutan ni Simon. Pero unti-unting may nararamdaman silang parang mga matang nakatitig. Nagiging malamig ang hangin, tumigas ang lupa sa paligid ng balon. May sabay-sabay na gumagasgas at naglalagas ng dahon, parang may aninong umaaligid at naghahanap. Doon nila nakita, mula sa likod ng isang tuod, bumangon ang isang nilalang na nakakulay itim ang kasuotan, balot na balot, parang nagpapalutang at walang ulunan. Hindi mo maaninag kung babae o lalaki. Dahan-dahan itong lumapit, hindi dumadampi sa lupa, at kada daanan nito, nagiging abo ang dahon, pumapangit ang mga puno, sumisimangot at biglang namamatay ang mga hayop sa paligid. Nagpilit tumakbo si Simon, pero sa bawat hakbang kumakapit ang mga baging sa kanyang mga paa. Lumalalim ang hukay ng bawat hakbang. Si Adrian nanlalaki ang mata habang nararamdaman na parang may dumadaan sa likod niya na mas malamig pa sa yelo. Tulala si Luke habang tinititigan ang multo. Parang lumalalim ang tingin, nilulunod siya sa sariling anino. Tumigil ang multo sa gitna ng liwasan. Tinuro siya ng payat nitong daliri at lumulot ang lutang sa ere. Buong paligid ay pinuno ng bulong, parang marami silang naririnig na boses na nagsasabing, "Huwag mong hanapin ang tinatago ng gubat. Bawal magtanong, bawal umatras." Isa-isang bumagsak ang mga estudyante. Nalilito, nanginginig at nararamdaman nila sa kanilang utak ang hindi nila maintindihang mga eksena. Mga sunog na bahay, mga sigaw ng bata at tenga nilang tila naglalaros ng sigaw habang binubulong ng multo ang kanilang sinabi. Sa bawat hinga nila ay may pumapasok na malamig na usok sa bibig nila, parang sinusunog ang diwa at taglay nilang lihim.
Paglipas ng sandali, umatras ang multo, naglaho sa usok, pero iniwan silang puro gasgas ang mga braso, nanginginig ang tuhod at hindi masabi ang nararanasan. Umangat sila, hindi alam kung alin ang totoo, kung paano sila muling makakauwi. Sumapit sila sa kalsada ng madaling araw, pawisan, umiiyak, pero buhay. Ngunit simula noon ay hindi na nagsasalita si Luke. Si Simone ay palaging lumalabas at nakikinig ng awitin tuwing hating gabi. At si Adrian ay kinakalabit parati ng malamig na hangin tuwing natutulog. Hanggang sa ngayon, babala ng mga taga Montmorency, kapag narinig mo ang misteryosong awitin sa gubat, isara mo agad ang tenga at huwag ka nang titingin sa balon. Sapagkat sa bawat aninong lalagpas sa iyong likod, isa na namang kwento ng kaluluwa ang alay sa multo at isa na namang alaala na naibura ng magpakailanman.